This is a highlight from the charitable works of Kalingap Rab. All credit goes to them.
Sa simpleng usapan lang, minsan doon lumalabas ang totoo nating nararamdaman.
Always ka pa din ano, nagcha-chat, gano'n.
Ganito rin kaya ang nangyari kina Marian at Edward.
Saka ano, wala man akong balak na pag entertain sa iba. Sa ilang.
<laughs> We, talaga ba?
Gusto mo open mo messenger ko?
Uy! <laughs> Baliw. <laughs> Nakikita ko ano eh, may iba kang kasama.
Ano yun, mga ka-circle ko yun.
<laughs>
Kaibigan. Kasama ko sa mga group activities, ganun.
Parang ano, iba yung nakikita ko, parang hindi yun.
Guni-guni mo lang yan.
Siya nga. Tapos sasabihin mo ano, ako lang.
Siyempre baga pag college ka, kailangan makikisama. Lalo na pag mga group activity.
Kasama sa isang babae.
Sama. <laughs>
May nalalaman nga ako eh, may bumibisita sa'yo.
Hayaan mo yun.
<laughs> Hindi pwede yun.
Hindi, ang importante, ikaw yung ano, ikaw yung pinili ko.
Kahit pa. Siyempre ano, siyempre nasa malayo ako, 'di ba? Hindi kita maaano, hindi kita mabibisita. So ano, 'di ba? Kaya may ibang nabisita sa'yo.
Hayaan mo yun.
Bakit? Ano bang meron sa inyo?
Wala. Siguro ano, napunta rin baga yun sa bahay. Di ko rin alam na <laughs> ganyan siya.
Hindi ko nga alam yun na nagpunta pala sa inyo.
Sa bahay nila Kuya Rab.
<laughs>
Pero wala yun. Huwag mo na intindihin yun. Tsaka magkaibigan lang din kami ni ano. Tsaka dati pa napunta yun sa ano, sa bahay nila Tata Henry. Tapos doon na din napunta kila Kuya Rab. Kasi nga ano, sama-sama din yun. Minsan pag may mission kami. Bakit nagseselos ka?
Hindi. Ba't ako magseselos?
Please.
Ako naman gusto mo eh, di ba? Ba't ako magseselos? <laughs>
Ako nga rin, minsan nakita ko may kasama ka rin.
Binabalik mo sa akin. Pero ano, wala lang din yun. <laughs> Saka sino ba? Sino ba tinutukoy mo?
Wala. Nakita ko lang sa mga rin. Pero alam ko naman na ano, mga kaibigan mo lang yun. O ka-circle baga. Tsaka din sa ano, sa lao. Minsan may kasama akong isang babae, pero kagrupo ko yun. Kumbaga, nagsama kami pauwi.
<laughs> Paliwanag ko lang baka. <laughs> Pero yung ano, yung kasama, bakit palagi kayong magkasama?
Ano, hindi naman yun as in lagi talaga. Ano, may mga time lang.
Ah, pag may mga kanyang mga activities, ganun. Bakit kayo nagkikita?
Hindi, ano lang din naman yun, sa vlog lang din naman kasi yun. Saka ano, tuwing may mission kasi, sinasama kasi ako.
Ah, wala namang problema yan. Bakit ka sumasama?
Ano kasi minsan 'di ba may time na wala naman akong ginagawa, nasama na lang din ako. Saka ang enjoy naman din baga kasi.
Oo. Tulad wala kang pasok, ano? Saka pwede naman na sa amin ka sumasama. Sa
Hindi, kasi ano, may iba naman na magang ano, sumasama sa inyo.
ano lang yun?
Eh, di ano, nakakahiya naman kung masama pa ako.
Di,
Anong sagot mo dyan?
huwag mo intindihin yun.
Ikaw nag-invite nun eh. Ikaw nag-invite dun eh.
Ikaw naman pala.
Minsan, ang selos ay patunay ng malasakit. Ano sa tingin mo, nagselos ba talaga si Maruya Girl?
Salamat sa panonood. Kung na-inspire ka sa kwento ngayon, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe para sa susunod na video. Kita-kits!